Good morning, everyone! This is again Professor Vincent Torre Bongolan. Isa na naman pong mainit na talakayan ang magaganap sa araw na ito, June 27, 2025. Ayan, mga kaibigan. Guys, naaalala nyo ba na meron akong ginawang isang video, and sa video na yon ay inexpose ko yung isang provision sa Rome Statute of the International Criminal Court kapag hindi napatunayan ng prosecution panel ang bintang nila kay former President Rodrigo Roa Duterte, the government have to pay. The government are liable and obliged to pay si Tatay Digong in a form of compensation. If the arrest of the former President Rodrigo Roa Duterte is unlawful and beyond the ambit of the law, ICC can actually order and request the government to pay Duterte. We saw several media interviews of the admin officials, katulad po ni DILG Secretary Jonvic Remulla. He admitted that there is a plan, there is a core group, no, na binuo na kung saan kasama po dito si President Bongbong Marcos Jr., Eduardo Año, and Gibo Teodoro. Inamin po ni DILG Secretary Jonvic Remulla sa Bilyonaryo.com with Pinky Webb na ito po ay isang plano at hindi lamang nag-iisa ang nasa likod ng pagpapadakip kay former President Rodrigo Roa Duterte. Ang ibang ebidensya ay noong magsagawa ng Senate probe against the illegal arrest, ang chairperson ng Committee on Foreign Relations na si Senator Imee Marcos. Dito natin nalaman ang malawak at patagong operasyon ng administrasyong ito ng kanyang kapatid. Ito po ay pinagplanuhan nila ng pailalim ng patago na itapon sa ICC si former President Rodrigo Roa Duterte. Sa investigasyon ni Senator Imee Marcos, lumitaw ang Oplan Horus na binubuo ng 80 pahina. Sinasabi ni ngayon po ay PNP Chief, no, Nicolas Torre III, na hindi ito biglaan. Ito ay matagal ng plano.
'Di ba? Siya po ang nagbulgar ng Oplan Horus. Napatunayan din ang maayos na kooperasyon at pagganap sa papel na kanyang dapat gampanan na ayon po doon sa plano si Ambassador Marcus Lacanilao. Dahil mula po nang bumaba ang eroplano kung saan ay nandoon po nakasakay si former President Rodrigo Roa Duterte, nang bumaba ito sa NAIA, dinala po sa Villamor Air Base hanggang sa ICC ay nandoon po si Marcus Lacanilao. Kaya nga po siya na cite in contempt ni Senator elect Bato de la Rosa. Kasi kasakasama po siya mula doon sa NAIA hanggang sa the ICC, no? Hanggang doon sa eroplano, kitang-kita natin. Magkatabi po, no, sa magkabilang panig ang abogado at kaibigan ni former President Rodrigo Roa Duterte na si Attorney, Executive Secretary Attorney Medialdea, no, Salvador Medialdea. Nasa likod po ni Attorney Medialdea si Ambassador Marcus Lacanilao. Tapos nung tinanong po siya kung dinala ba sa competent judicial authority, iginawad ba ang mga karapatang pantao, ginawa ba yung mga karapatan ng isang akusado na nakasaad sa ating saligang batas, sa ating konstitusyon. Biruin mo ang sagot ni Marcus Lacanilao, hindi ko alam. Saan ka nakakita? Nandoon ka all throughout, pero wala kang alam sa nangyari, di ba? So, yun na nga mga kaibigan, hindi po biglaan ang pagpapatapon at pagpapakidnap, no, kay former President Rodrigo Roa Duterte. Okay? Yan ba yung masasabi nating biglaan kung maayos ang plano? Ginamit pa ang eroplano ng Pilipinas? Sino po yung may-ari doon sa eroplano? At sino ang nagbayad para dalhin sa ICC si former President Rodrigo Roa Duterte? It's the government. So, di ba, kung hindi ito plano, ano yung ginagawa ni Marcus Lacanilao doon? Kung biglaan yon, bakit consistent yung kanyang partisipasyon? Di ba? Panoorin nyo na lamang yung ilan sa mga detalyadong mga plano ng gobyerno para sa pagpapadakip kay former President Duterte doon po sa Senate probe ni Senator-elect Imee Marcos.
Eto na nga mga kaibigan, kamakailan lang ay inamin na po ni Department of Justice Secretary na ginagastos ng gobyerno ang pera nating mga taxpayers. Pera nating mga taxpayers. Whether you are pro-Duterte and anti-Duterte, it is our money. We are part of the taxpayers, no, ng gobyernong ito. And the government is using our money upang magpadala ng mga witnesses sa ICC para idiin si former President Rodrigo Roa Duterte. This is ridiculous. Pwede nating isipin mga kaibigan na ang pinapadalang mga witnesses doon ay mga nabayaran. Kaya nga may mga lumabas noong mga nakaraang buwan na mga biktima di umano ng extrajudicial killing noong programa po ni former President Duterte na War on Drugs. Ilan sa mga ito ay si Aling Sheila, yung pamilya po ni Aldrin at iba pang mga pangalang lumabas. Most of them claims that their relatives, their family died this year, this administration. Hindi po namatay noong panahon ni former President Duterte, bagkus namatay po nitong panahon na ni President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. So paano nating masasabing sila ay biktima ng extrajudicial killing? Kung namatay ang mga kaanak nila, kamag-anak nila, kapatid, anak, nito pong panahon na ni Pangulong Marcos Jr., paano nila ililink yun sa war on drugs? So posible na sila ay binayaran upang idiin ang kapwa Pilipino sa mga kasalanang hindi nito ginawa. And worst, expenses are paid for by the government. Plane tickets, food and lodging or accommodations, and all other expenses they need while they are in the ICC, while they are in The Hague. Gobyerno po ang gumagastos sa kanilang pang-araw-araw sa The Hague habang idinidiin ang dating Pangulo. Panoorin po ninyo ang interview ni Karen Davila with the DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Dito po ay inamin ng kalihim na gobyerno ang gumagastos para sa mga witnesses upang maihayag nito di umano ang kanilang mga saloobin, ang kanilang statements laban kay dating Pangulong Duterte. So, ano po ang purpose? Kailangan nilang bayaran ang mga witnesses na ito para makapunta po sa The Hague at makapagbigay po ng kanilang statements or pahayag. Para ano? Just for them to prove yung allegation nila kay former President Duterte ay mga totoong pangyayari. Kasi mas okay na ito na bayaran nila yung mga fake witnesses kesa naman si former president yung bayaran nila dahil sa illegal arrest or unlawful arrest. Diba? E di lalabas na kalokohan, kagaguhan itong ginagawa nila kay former President Duterte. Tapos magkakapera pa si former President Duterte. Kasi nga, kapag hindi nila napatunayan ang mga ibinibintang nila kay former President Duterte, gaya po ng nabanggit ko kanina sa umpisa ng video na to, sila pa po ang magbabayad kay former President Duterte. O, di ba? Na-expose na yung kagaguhan nila na gawa-gawa lamang itong mga kaso na ito laban kay former President Duterte. Magkakapera pa si former President Duterte at syempre lalabas pa sa buong mundo ang pagtataksil ng administrasyong ito sa ating soberanya, sa kalayaan ng Pilipinas. 'Di ba? Parang dito tuloy naaangkop yung awit ni Ka Freddie Aguilar eh. Kapatid sa kapatid, laman sa laman. O, di ba? Parang ganun po yung mangyayari, di ba? So, Pilipino sa Pilipino. Di ba? So, yun na nga mga kaibigan. So, sa mga anti-Duterte, no, except doon sa mga nababayaran at nagpapabayad talaga, wala tayong lunas dyan mga kaibigan. Let's ignore them. No, doon sa mga kababayan natin, na mga anti-Duterte na nagpapabayad, go ahead. Ipagpatuloy nyo lamang po yan. Walang lunas dyan kasi bayad sila para magsinungaling at magbulag-bulagan. Okay yan, ganyan ang trabaho nila eh. Pero merong mga anti-Duterte na na-brainwash lamang. Naniniwala ako na mayroong mga anti-Duterte ngayon, pero yun ay dahil lamang sa napapanood nila sa mainstream media.
Okay? Kasi yung mga nasa probinsya, mga kaibigan, iba kasi yung napapanood nila sa television. For example, in Nueva Ecija. Ano bang, kumbaga, satellite ng ABS-CBN, di ba? Usually Baguio, yung mga ganun. So parang iba po yung napapanood nila sa napapanood dito sa Maynila. Di ba? May mga commercial na para lamang sa probinsya, may mga balita na para lamang sa probinsya, na iba po yung nasa Maynila, yung mga ganon. So, dahil sa dependent pa rin po sa mainstream media, yung ilan sa mga kababayan natin doon sa mga probinsya, eh, nabe-brainwash itong mga ito. So, they are just brainwash. Okay? So, wala po silang oras para magsagawa ng kanilang malalim na pananaliksik. Wala po silang oras para magbasa. 'Di ba? Kasi iisipin pa ba nila yan? E di magtrabaho na lang sila, pumunta sa bukid, magtanim ng palay. 'Di ba? Ganun po ang usually ang buhay ng mga kababayan natin sa probinsya. And even my family, 'di ba? Yung mga nasa probinsya nga, yung magulang ko nga, 'di ba? Sabi nila nung nagulat nang nagpunta ako doon, ay ganito yung napapanood ko dito sa TV, o ganito kasalanan nito, kasalanan nito, ah ganun pala yun, o 'di ba? So pag sinasabi ko, pag nandun na kami, pinapaliwanag ko, ay ganun pala, o, 'di ba? Nagugulat din ako eh. Kasi nabe-brainwash. Halimbawa na lang sa party list. Halimbawa yung ACT Teachers Party List. Ah, iboboto ko itong ACT Teachers Party List, sabi ng nanay ko, na isang guro kasi yung nanay ko. Teacher, yung nanay ko, hindi lamang po nanay ko actually, mga pinsan ko, kapatid ko, mga tiyuhin at tiyahin ko, ay family po ng mga teachers. So yung nanay ko na lang, sabi niya, iboboto ko itong ACT Teachers Party List. Tinanong ko, bakit? Eh kasi teachers eh. Ang gagawin nito, tulungan yung mga teachers. Wala itong gagawin kundi, ayan, magsulong ng mga benepisyo para sa mga kaguruan. Di ba? Di ganun yung nanay ko. Kasi akala niya maganda yung ginagawa ng ACT Teachers Party List. Hindi nila nakikita yung operasyon sa likod po ng pangalan. Hindi nila nakikita na ginagamit po yung party list na yon para mag-recruit ng mga kabataan upang sumapi sa NPA. O, di ba? Yung mga ganun, hindi po alam yan ng mga nasa probinsya. Kasi siyempre, ang ipapanood nila sa mainstream media, ang Teachers Party List ay isang party list na kung saan ay naglalayong tulungan at magpanukala ng mga batas, mga guidelines, at mga iba pang bagay na kung saan ay makatutulong sa mga kaguruan. Ang layunin po natin, ganito ganyan, mapaganda po ang kalagayan ng mga guro. But at the end, at the back end of the system, of the program, nandun po yung recruitment sa mga kabataan upang maging ganap na NPA. Di ba? <laughs> So, nagulat ako sa nanay ko. Ngayon lang niya nalaman yung mga ganon. So, balik tayo doon sa pagpapatapon kay former President Duterte at doon sa pagpapadala, no? Pagpapadala ng mga witnesses against the former President Duterte. Nakikita niyo ba mga kaibigan, no? Yung taong sinusuportahan ng milyon-milyong mga Pilipino here and abroad ay nandoon ngayon at nakakulong sa ICC. Pinagbibintangan ng mga bayad na mga Pilipino. Kaya nyo bang tanggapin sa sarili ninyo na pera natin, pera din naman ninyo, pera ng milyong-milyong Pilipino ang ginagamit ng gobyerno para idiin ang isang taong mahal ng buong mundo? Ilan ba ang latest witnesses ngayon laban kay former President Duterte? If I were not mistaken, no, yung pinakang latest is nasa 90s, 96, ganon. 94, o basta ganon po, nasa 90 plus out of 30,000. No, 90s out of 30,000. Malayo, malayo, malayo-layo pa. Kailangan nilang patunayan yan. Kaya, ayan, ganyan. So, <laughs> ang dami nun. Tapos ilang milyon kaya ang pondo ng gobyerno doon, di ba? So, yun, yung mga witness na yun ang ginagamit ng gobyerno para madiin yung mama na walang ginawa sa kanyang 6 na taon bilang pangulo upang bigyan tayo ng maganda, payapa at tahimik na pamumuhay. Free from terrorism, free from drugs, free from all other crimes. Binangga ng Pangulong Duterte ang mga mapagmalabis na mga kumpanya upang tayong mga nagtatrabaho ay well compensated. Binangga ang mga naghahasik ng terorismo upang maging payapa, tahimik at ligtas na pamumuhay.
Binangga ang mga malalaking sindikato ng droga upang iligtas ang mga kabataan at maging maayos ang future ng mga ito. Nagtayo ng mga rehabilitation center upang maghilom ang epekto ng droga. Binangga ang mga ahensya ng gobyerno na naging pugad ng korupsyon upang mabigyan tayo ng mga daan para sa mabilis na transportasyon. Kitang-kita naman natin ang pagdami ng mga skyways. Kung wala si PRRD, mga kaibigan, baka marami sa ating mga Pilipino ang naubos na dahil tiyak kong hindi papayag ang mga negosyante, ang mga business leaders na magtrabaho ang kani-kanilang mga empleyado sa bahay. Tiyak kong papapasukin nila ang mga ito habang ang mga boss, habang ang mga leaders ng kumpanya ay nasa bahay lamang kumikita ng walang ginagawa. Kawawa yung mga empleyado na pilit nilang pinapapasok. Okay? I'll give you an example. Naging direktor ako ng isang kumpanya. Mataas na posisyon. Pandemic. Ako ay nasa bahay lamang, naka-Zoom. Nagtatrabaho kahit nakahiga. Bakit? Kasi nakikinig lang naman ako sa sasabihin ng aking mga tauhan. Hindi ko kailangang maupo. Pwede akong magtrabaho kahit nakahiga. Unless for some important things na kailangan po talaga ng analysis and I need to do something to provide insights sa aming mga kliyente. So to cut the story, habang ako ay nagtatrabaho sa bahay, guiding all my people what to do with their job, the company were working was obliging their rank and file employees, risking their life na baka mahawa at magka-COVID. Ang mahalaga kasi sa kanila, kumita ng pera. Yung ibang kumpanya naman, nagpo-provide ng mga bus para ihatid at sunduin yung kanilang mga empleyado papunta sa opisina, pabalik sa kanilang mga tahanan. Diba? Yung iba naman ay nagpo-provide ng tirahan na malapit sa opisina. So pinapayagan yung mga empleyado nila na magrenta. So paid for by the company. Pero maliit lamang yun na bagay. Kasi yung iba doon kinakaltasan naman 'Di ba? Sa kanilang sahod. Dahil sa matapang at pagmamahal sa bayan, PRRD ordered everyone to stay at home and requested all companies to do something para makapag-operate ng maayos sa kani-kanilang mga tahanan. Ako po bilang technology and analytics-driven person, yung kumpanya namin noon ay bumili ng robot sa Japan. Tinuruan namin ng mga skills, mga impormasyon at ilang kakayahan yung robot tungkol po sa kumpanya upang magbantay sa office at sumagot sa mga tanong ng mga customers. Sumagot po sa mga tanong ng mga leaders po ng kumpanya. Ang end goal po ng pagbili ng robot at pagtuturo sa robot ay maiiwan sila sa opisina. Doon po sila iikot-iikot maghapon, 24 hours. Kapag nalobat, automatic po maglalakad yung robot papunta doon sa kanyang charging dock. At kapag full charge na naman, ay lalabas na naman yung robot sa kanyang lungga, pupunta po doon sa concierge area upang sumagot at mag-entertain. 'Di ba? Napakagaling, 'di ba, ng robot? So, kung napansin ninyo yung robot sa Mega Mall, parang ganun po yun, pero hindi ganun katalino, no? Mas matalino po yung sa kumpanya syempre. The outcome of his brilliant leadership, nakasurvive tayo sa loob ng 2 taon. Hindi nagutom, ligtas na ligtas. Alright mga kaibigan, kung bago ka pa lamang sa aking channel, kulang pa ang 3,500, no? Kulang pa ng 3,000, 35,000 pala. Kulang pa ng 35,000 subscribers para maging 100K po ang mga sumusuporta at naniniwala sa ating channel. Sana po ay mapaabot ninyo ito ng 100,000 o higit pa dahil ang mga plano ko po ay gawin din ang ginagawa ni Ivana Alawi. Di ba nakakatuwa si Ivana Alawi? Although nagagawa ko naman po pero hindi lamang sapat at hindi rin po madalas kasi depende po sa kinikita. Minsan 5,000, <laughs> minsan 50,000, minsan 150,000. So kapag malalaki po yung kinikita natin, ayun, meron po tayong feeding program na ginagawa. Pero hindi po ganun kadalas. Okay, so sana po ay mapaabot ninyo sa 100,000 ang subscribers ng ating channel. Comment down po kung ano ang masasabi ninyo sa ating tinalakay ngayong araw. Part 1 pa lamang po yan mga kaibigan, no?
Kung mapapansin po ninyo yung thumbnail po natin, meron po yung Group A and Group B. So ipapaliwanag ko po sa aking part 2 kung ano yung nasa likod ng thumbnail po natin. May ibig pong sabihin yan. Yung background po ng Group A and B ay sina former President Duterte at si Vice President Sara Duterte. Kung nais po ninyo ng mga ganitong content at kung sa tingin po ninyo ay nakakatulong at nabibigyan po kayo ng liwanag o kalinawan sa mga issue na ating kinakaharap ngayon, don't forget to like, subscribe, and share this video. Good morning, everyone.